Ang ganda. See? It's so nice here, right? So nice. So nice. Oh, what? Ay, ball. Ayaw niya bumaba. Na ano pa siya. Naninibago. Mamaya.
Sobrang presko dito sa U C M Country Club, pare. Daming puno, may river. Oh! Oh, di ba? Enjoy na enjoy ang mga chikiting. So ito, perfect spot to para sa mga isang buong pamilya o isang buong magtropa na halo. Gusto may adventure, social-social, glamping, gusto ng panibagong adventure, gusto ng sports, ayan oh, may basketball, may football, volleyball, ano ba yan, badminton? Kompleto eh oh. Kita nyo, si Queen B K ayaw daw ng adventure. Siya pa na una magpaturo. Akala ko ayaw mo.
A T V okay lang.
A T V. So baka A T V bibiling ko. <laughs> Ang ending, tayo magkakasamang tatlo. Hi! Sabi mo, hi to my vlog! Dali, hi!
Ah, kinakabahan ako. First time ko. Marunong akong bumalanse pero ah, pero okay lang. Kaya to, kaya. Nandiyan naman kami lahat sama-sama. So, matik to tulungan. Kaya dapat hindi matumba si Bon. <laughs> Si Bon na lang. Ano, let's go!
Martha came from off the farm, ran right up, jumped in my arms. I said, you're coming home with me today. Martha, you're the sweetest girl.
Ang angas ko.
Ha?
Ang angas ko. Yabang eh, no? Porket apat gulong. Aray.
Let's go!
Let's go! Punta kami ng trail! Kami na lang, ano to, pero adventure!
Ayan na! Putang ina!
Grabe, napakaganda dito ah. May bridge pa. Eto, first river cross namin.
Okay, river crossing po tayo.
Uh, yay!
Sarap.
<laughs> Kaya pa. Meow. Meow. Woo! Sarap.
Kalupit.
Sarap, lupit. Meow, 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 meow.
Meron pa isa? Ilan ang river? Madami? Gagi, ang dami palang river. Gagabihin na talaga tayo. Ayan, limang river.
Lima? Okay lang. Sarap, no?
Right.
Ano, nag-enjoy ba yan? Hindi niya pa alam kung nag-enjoy siya o hindi eh.
Yes! Oh, pero patingin-tingin lang siya eh.
Head held high, even though it's not a lie that we knee deep in the dust. Killing time while pretending that we're fine, thinking someday we will burst. You and I are falling behind, and I'm ready to go. Get out while we hold. Now take my advice, take my advice.
Alright, river crossing ulit.
Nahili ang bebe ah.
Thank you po. J P, may radyo ka na? Yo, let's go. Nahili ang baby namin. Nasobrahan sa enjoy. Ganyan siya kakomportable pagdating sa amin.
Oo.
Nag-a-adventure. Siya tulog.
I see you running, running out of reason. Don't try to blame it on the season. Why you wanna walk away? When we began, swear we had something, something
<laughs> Daming camera ni ate. <laughs>
Yan, ako na lang ang designated drone. J P ang designated Insta Master. Master.
stay. I will never let go of you. Tried and true. Oh, I will never let go of you. Tried and true. Was I a fool?
Oh, she.
I know sometimes I may wonder,
Oh, di ba? Adventure with the baby.
<laughs> Hindi hadlang ang magka-baby.
Hindi hadlang.
is it a rule? What's good is worth the fighting. There ain't no denying that you and I were made to last. Falling in was easy. How can we make it stay? I will never let go of you. Tried and true. I will never let go of you. Tried and true. I will never let go of you. Tried and true.
Hey!
I will never let go of you.
Don't worry! Nabitin si Kuya.
Tried and oh, I will never let go of you.
Thank you.
Yeah!
Let's go!
<laughs>
Wala nang pakialam, tulog na!
Walang pakialam.
What about the world we both believed in? What about the word that made it so? What about your blood boiling crazy when you're just aching for her love like you could blow? You're like a broken record that turns and turns and turns again. You're like a broken record. That's what I am. That's what I am. What about the road less traveled? What about the chances we would take? What about the dreams we unravel? What about the bright and shiny future we would make?
Si Bon, si Bon na laging nabomba. Yan, biluhan mo, Mong! Biluhan mo!
Kaya nga eh.
Sige, sundan mo! Wala ka namang balance dyan!
<laughs>
Yon, gusto pala tumatayo!
Ah!
Yan, tumayo din!
Ginaya si Kuya J P.
Gusto pala tumatayo!
<laughs>
Hey!
Mayabang!
Laki ng bato dun ah. Ang laki ng bato.
Kaya eh.
Ang laki ng bato dun.
Nayswan! <laughs> Saan? Tinama tinamaan mo?
Tumatayo si Jumo ka.
Tinamaan mo?
Napakalaki.
Laki, dun sa gilid.
<laughs> Saya ng loob.
Gusto niya pala hataw, iba din.
Ah. <laughs>
Tinatayuan niya pa yung kayo, oh. Yabang din eh.
Ah. <laughs> Yabang.
Sabi niya, boss, pang big bike na ako. <laughs> Nakakatulog ang baby girl. Ibig sabihin, hindi siya takot.
<laughs>
Hey! Parang lahat ng tao dito, relax na relax lang, no?
Oo, chill lang sila. Parang walang problema.
Oy.
Sige, bomba bon. Gat mo yung gasolina bon, bomba.
Narinig mo yung tanong ng asawa mo kanina?
Ah, ano yun?
Magkano ba yung ganito? <laughs>
<laughs> Iba rin trip.
Aba, lumilirog Primera!
Last Sunday, last Sunday felt it's over, it's all we get. Now your eyes are feeling sad. You met someone, been telling him those lies. I stand here smaller than ever, and you just pass me by. We never found the right time. We'll never find it in a lifetime.
Wait lang. Napapagod na yung kamay ko.
Bakit tawa?
Ah, sakit oh.
Ayun, sa baba, oh. May falls pa.
Madami pa palang mga hidden ano dito.
Oo nga, eh.
Ito, dito na po tayo.
Ay, paano to? Ayaw, hindi ko alam mag-park.
Sir, bali ang Dapulong sir, andito po sa baba. Bababa lang po tayo.
Ah, yung hagdan.
Opo.
Dito na to.
Opo, bali kami po, ipaparada. Paparada ko na ng paharap sir, and then bababa na lang po.
Ah, sige. Ako na to.
Sakit! Meron ka ate?
Maatras ka mo nga. Naka-neutral ka ba?
Oo. May dadaanan pa tayo? Wala na po. Ayan na yung last.
O, baba ka na. Para hindi matagtag na masyado yan. Bon! Ikot ka na. Kunin mo tong drone.
Saan?
Ikot ka na. Paharap dito, pauwi.
Pabalik na ba tayo?
Dito, park nyo ha.
Tara.
Bababa, bababa na po tayo.
Ah, okay. Woo, sarap. Nakakamiss. Sobrang nakakamiss sila. Alam mo yung, oo, basic trail na sa amin to. Wala na siya sa ginagawa namin. Pero dahil kasama mo yung buong pamilya, nag-iiba yung experience, lalong sumasaya. Oo, basic. Pero dahil kompleto kami, ang saya. Iba yung saya. <laughs> Tapos nakikita ko pa si Queen B K nag-a-adventure, si Joem nag-a-adventure, si Bon hindi natumba. Ay, napakasarap ng pakiramdam. So, andyan lang sa ilog, may waterfalls, nakita ko kalinis. Tara, babayin natin. Andito na kami ngayon eh, sa trail. Baba tayo para makita natin yung ilog. Natanaw ko na eh, nandun sa baba. Napakaganda, napakaganda itsura.
Uh, sarap! Sarap nung trail. Grabe, ngayon ko na feel yung kuan, na, na feel nyo. Kaso partida, four wheels lang ako eh. Eto, bababa daw kami. Anong tawag dito sa lugar na to, kuya?
Dapulong po.
Dapulong?
Dapulong.
Dapulong. Ano meron dyan, kuya? Maganda yung view?
Paliguan po.
Paliguan pala. Ito yung tinatawag nilang...
Oh, God, ba't pagod na pagod ka? <laughs> Pagod na pagod sa tagal mo, Joem!
Hindi, bumubuelo ako. Sarap banatan eh.
Sabi ko, nakita ko kanina, bakit kaya inaantay pa ni Joem si Queen B K? Eh, ala namang balanse na mabibitin. Ayun pala, ba gusto niya matulin ang tira nung ano, river crossing, gusto may splash, splash.
Oo, adventure eh. <laughs> Tinayuan ko ba?
Iba din ang yabang mo.
<laughs> Sakto lang, sakto lang.
Uy, uy. Also, napakaganda.
And does she notice the things I notice?
Solid!
How she practices piano on her thigh. But I'm here, I'm here. Won't she turn around? Won't she look at me? Oh, please, won't she notice me? She's everywhere, I'm over here. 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 She's everywhere, I'm over here.
Yan, so dito kami sa Dapulong River, nag-gear up na kasi baka abutin ng dilim, eh yun nga iniiwasan natin. Yan. Pagka dito, si J P, solid guide pare. Meron pa siya sinasabing isa yung may maganda.
Yung sa ano po, Kinabuan naman po, Kinabuan Falls.
Kinabuan Falls.
Yes po.
Ayan, baka sa susunod dun tayo. Dito kasi may mini falls. Diyan kami nag-swimming. Ayan o, dyan. Tapos may maliit na falls dito. May malalim na part dyan eh. Doon. Pwede kang lumubog. Tapos yan, isa to sa mga adventure trails ng uh, U C M. Ngayon, marami pa daw silang type of trail. Ito, tapos Kinabuin, Kinabuan, tapos Nakar.
Dapulong River, Kinabuan po. And then, opo, General Nakal.
Yun, yung Nakar, six hours daw yun at ano, trail. Oo, U T V. Solid yun, no?
Solid yun, sir.
Parang alam ko na yung mga susunod na gagawin natin sa U C M, pare. Ah, kamustahin naman natin yung mga nag-A T V.
Solid. Grabe yung experience. Magkano ba yung ganun?
<laughs>
Magkano nga ba?
Yung gamit nila.
A T V mismo, meron po may mga ano, six hundred, eight hundred.
Oh,
Thousand?
Yes po.
five hundred c c na yon?
Opo.
Mami, mura yun. Ano ka? Big bike nga namin, kapresyo yun.
Yun na yung gamit namin.
Mura yun, pare.
Mura yun?
Kasi, oo, isipin mo, apat ang gulong.
Mamaya po, sir,
Kompleto na, may ano na eh.
Pang seven eleven.
May...
eh, winch po.
May winch, kasama na yung winch. Winch pa lang, thirty K na yun. Tapos kompleto, may ilaw, di ba?
Oo.
Oo.
Pero ngayon, pag-iipunan natin na car. Eto ay gusto ko itanong eh. Ano, mag-A T V ka pa uwi?
Bakit?
Uy, gusto niya i-try.
<laughs> Gusto ko pero ang sikip dun.
Try mo, sayang!
Ganun talaga, mayroong nervyos kasi di mo pa kabisado eh.
Oo nga. Sige, sige.
O, sige. Thank you, J P, sa pagdala sa amin dito. Balik na kami para hindi abutan ng dilim. Ano, G?
G.
Ikaw, G ka ba?
G. Ay.
Kabila, kabila.
Mami, you got this.
Bye, mami! Natakot ako, Lord, guide me.
Yan, pabalik na kami.
Ikaw lang ah.
Bye! Bye, bye, friends! Ba't parang biglang lumalakas?
Sarap, mami.
Oo. <laughs>
Gahanap ng putik si Joem eh.
Uy. Bye, bye, friends! Yay! <laughs> Yung katawan ko lang umiikot, yung kamay ko hindi. Ah.
O, di ba? Nakapag-adventure tayong buo.
<laughs>
Lahat tayo, kompleto.
Ah, nangawit ako.
Enjoyin mo yan, kami bahala rito.
<laughs> May technique ko ba dito ate para hindi mangawit?
Enjoyin mo.
O gan gan ganito lang talaga po?
I waited at the stop sign, got a hole in my head, carefully entwined from the roots of the dead. Somebody help me out. For seven years I waited, you buried me alive. The crying of the angels got my soul running dry. Can somebody tell me why?
Oh, one zero. <laughs> Gago. one zero, Bon.
I waited at the stop By the never-ending road.
Oh.
Ah, malalim doon.
Oo. Kailangan sundan lang daw si Kuya.
Dire-diretso. La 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 la. Si one zero. Oh, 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 matoto zero. Oh, oh, oh. Sige, sige. <laughs>
Ang taas eh, no?
Gago, putang ina, matoto zero pa ata si Gago.
Ang taas eh. Pero sarap, solid.
Masarap talaga.
Tangina kanina, lahat ng tinatapakan ko madulas eh. <laughs> Ayan, nakauwi na kami, nauna na kami ni Kuya Chad. Alright, so ayan, bihis muna ako habang inaantay sila. <laughs> Ah, wait. Yun!
J P, solid!
Solid, solid.
Solid! Sobrang solid yung dalawa. By the way, nakabalik na kami. Dito na ulit kami sa U C M Country Club. Dalawa kasi ito eh, Country Club tsaka Adventure Park. Dito kami sa Country Club. Solid. Si Ryla tsaka si J P.
Hello po.
As in, adventure galore na may alaga. Yun ang malupit. Kaya yung mga masiselan o mga first time, abi basicin talaga kayo alagaan ni Ryla tsaka ni J P. No?
Yes po, yes po. Punta na po kayo dito.
Solid!
May kasamang pagmamahal.
Ayun! <laughs> Relax muna kami. Thank you ulit. Relax kami. Kain ulit. Tapos, pack up na.
Can I tell you? Can I tell you? Can I let you know? I wanna let you know. Can I tell you? Can I let you know?
Eh boss, eh di ba may challenge ka sa akin?
Pag ngayong trail na to, basic trail, may basic river crossing, wala kang tumba kahit isa. Magbi-big bike tayo. Para alam ko kung ready ka mag-big bike.
Sige.
Oh, magbi-big bike kami kapag ka si Bon, walang ni isang tumba. Kaya?
Kaya. Kasali ba yung kuwan na dulas?
<laughs>
Can I tell you? Can I let you